Okay, Kabalikat sa Pagtuturo Act. So, pinirmahan na ng ating Pangulo ni President Bongbong Marcos yung Kabalikat sa Pagtuturo Act. Yun ay nagbibigay ng karagdagang supply allowance sa mga public school teachers na 5,000 and then 10,000 from succeeding years. So, well, yun nga ang maganda minsan, no? Magandang naiba-vlog natin to kasi lahat ng benefits ng government napupunta lang sa public school teachers, wala dun sa private schools. So, wala, ganun talaga kasi private school siya. Pero ang kagandahan dito, magkakaroon ng extra yung mga teacher. So, hindi masasaid yung kanilang budget, madadagdagan pa nga. At siguro baka may matitira pang kahit kapiranggot para sa personal na pangangailangan nila. Mas makakapag-budget sila ng mas maganda, mas makakapag-allot sila ng for their work at saka yung personal, which is maganda. You give them space by that law. So yun, buti't nalaman natin yung Kabalikat sa Pagtuturo Act. Well, dapat anuhin natin yan. Ako, na-appreciate ko yan kasi as a education graduate myself. So, yun lang, sana, no, makita natin yung full effect ng batas na yan in the succeeding years. So, yun lang po.